Mga kapuso, pila ka mga residente sa Barangay Don Esteban, Lapuz nagapamatok sa ginaduso nga saka sa renta sa duta sang DepEd. Ahensya nagpaathag nga konsultasyon pa lang ang ginpatigayon angot sa rental fee. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Nagalalain ang mga residente sa Barangay Don Esteban, Lapuz matapos nga ginsapol sila sang Department of Education 6 angot sa plano nga magpasaka sang renta sa duta nga gindonar ni Don Esteban Lopez Jalandoni. Ginkakibot sang pumuluyo bangod tuman kabugat ang 1,000 pesos nga bulanan nga rental fee sang tagsa ka balay in kaso ipatuman ini. Ang mga senior citizen sa barangay hindi komporme sa ginaduso sang DepEd. Isa si Nanay Sonia nga 50 anyos na nga nagapuyo sa lugar.
Palino na kami sa baybay kami pabalayon eh. Tanan-tanan diyo. Wala may masukot diya.
Halos tanan nga residente ang nagapamatok sa saka sa rental fee bangod hindi masarangan. Suno sa ila, 2 pesos kada square meter lang ang ilang ginabayaran sa karon.
Palinon kuno kami nila. Tapos kung hindi ka kasarang sa 1,000, mangita sila sa request para dira nga makasarang magbayad. Kung sino ang makasarang. Kito kalaway.
Ginpahayag sang pumuluyo nga antes pa gindonar ang duta, yara na sila nga nagaistar sa lugar. Ginpahayag sang DepEd 6 hindi pa pinal ang 1,000 pesos nga rental fee bangod nagapadayon pa ang public consultation sa kabarangayan.
Because nga somehow siguro nakitaan sang central office naton nga there's a need na gid man siguro nang i-update naton ang nagagovern sa aton sing Jalandoni Estate, then somehow siguro isa na siya sa mga provisions nga plano nila i-increase. But as to finality sang amount, wala pa ina siya.
Nahibaluan nga santo sa last will and testament sang donor, ang tanan nga kinitaan nga matipon sang ahensya ang gamiton para sa educational purposes. Sa subong, madamo na nga hulot klasehan ang napatindog sa anom ka buluthuan sa Western Visayas tungod sa natipon nga pondo sa Jalandoni Estate. Isa naman si Tatay Romeo sang Sinikway, Lapuz ang nagakabalaka man. Suno sa iya, nakabutang sa contract of lease nila nga sa sulod sang 100 years hindi pa mapahalin ang mga residente sa lugar.
Bugat na siya. Kasi ang 120 sa nagligad, malumpat sa 1,000. Eh, pila ka times ang iyang saka.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.